Ano nga bang mangyayari kung hindi natin makuha yung 5K followers and 60K watch hours sa loob ng 60 days or 2 months? Gagawa na ba tayo ng bagong account or page para magsimula ulit? At bakit nga ba nababawasan yung naipon nating minutes viewed dito sa Instream ads? So once again, welcome to my home. This is Koys Allan. Tara, pag-usapan natin yan. So sa mga bago dito sa Facebook na gustong kumita at sa matatagal na na hindi pa rin na-monetize at nakakapag-isip-isip ano nga bang mangyayari pagkatapos ng 60 days na hindi nakuha yung requirements na Instream ads. So okay, paliwanag natin yun, no, detail by detail, no, malinaw pa sa sabaw ng pusit. Okay mga koys, no, meron tayong good news and bad news. Yung good news, hindi tayo magbaback to zero kahit hindi natin maabot yung 5K followers o 60 watch hours sa loob ng 60 days. Walang back to zero na magaganap. Pero ang bad news mga koys, no, mababawasan yung minute viewed na naipon natin sa loob ng 60 days araw-araw. So yung tanong, bakit nga ba ito nababawasan? So ipaliwanag natin ito mga koys, no, sundan nyo to. So kung nag-start ka po ng June 1, so mag-60 days ka sa July 30. Tama? Huwag malito mga koys, no? And then, i-assume natin na lumagpas ka na ng 60 days at yung naipon mo lang na minute viewed is 35K lang. So okay, malinaw? 35K lang. So, kaya po ito nababawasan dahil yung naipon mong minutes or minuto nung unang araw mo na nag-upload ka ng video, which is June 1, umabot ng 500 minutes. At dahil lagpas ka na ng 60 days, which is July 31 na, di ba July 30 ka, nag 60 days. July 31 ka, lagpas ka na ng isang araw. Pagka July 31, mababawasan ka na ng 500 minutes viewed. 500 minutes viewed na yun, ayun yung naipon mo noong day 1 mo, which is July 500. Pagka July 31, ayun yung mababawas sa'yo. Ibig sabihin, kung 35,000 yung naipon mo sa loob ng 60 days, pagka 61 days, which is August, which is July 1, magiging 34,500 na lang yung minutes viewed mo. Ganun yun mga koys, no? Kaya nababawasan tayo. Paano naman kung nag-upload ka nung July 31? Doon sa in-upload ng video na yon, may naipon kang 600 minutes viewed. So pagka July 31, mababawasan ka ng 500. So 34,500 na lang yung minutes viewed. Pero dahil nag-upload ka nga at nagkaroon ka ng 600, i-plus mo yung 600. So magiging 35,100 na yung minutes viewed mo. So may nadagdag sa'yo pero 100 lang. Kumbaga, bawas dagdag yung nangyayari. At nadagdag sa'yo ay napakakunti na lang. Kaya nagtataka sila, ang laki ng views nila pero ang konti na pumapasok sa kanilang dashboard. Dahil po yan dito mga koys, no? Dahil lumagpas na tayo at nagbabawas dagdag na lang po ang ating dashboard. Pero hindi lang naman dahil yan doon, pwede rin po maraming nanood sa'yo pero hindi tinapos yung video mo. Palagay natin mga 20 seconds lang pinanood nila or 10 seconds lang pinanood nila or 3 seconds. Kaya konti lang din po talaga yung maiipon mo minutes viewed pagka ganon.
So kung napapansin nyo, mas mahirap na siya ng konti mga koys, no? Kumbaga kailangan mo mag double effort, no? Kung ano yung ginawa mo dati, kailangan mong dublihin yon para mas malaki yung madagdag mong oras doon sa iyong instream ads. So ganito mga koys, no? Kung ikaw bago pa lang at gusto mong ma-unlock yung instream ads mo at hindi ka pa umaabot ng 60 days, ibigay mo na yung best mo talaga, no? Pwede ka mag-upload ng reels, isagad mo yung 90 seconds, and then pagkagabi mag-live ka ng 1 to 2 hours, araw-araw mga koys. And then pwede ka rin mag-upload ng longer video, 3 minutes above. And then pagka may vacant ka, mag-live ka ng 1 to 2 hours mga koys, no? Talagang sagad-sagarin mo, ibigay mo na yung best mo para makuha mo yan in 60 days. Dahil ranas na ranas ko yan mga koys na hindi pa ako monetize, at ngayon humahabol pa rin ako sa oras na 60k na yan. Napapansin ko mga koys, kung dati nadagdagan ako ng 1K per day, minsan 2K pag maraming nanonood talaga ng reels ko. Ngayon, nadadagdagan ako ng 20 minutes, 10 minutes. Ang hirap mga koys, kailangan ko magdoble kayod talaga para mas malaki madagdag. Kung nararanasan nyo ito mga koys, no, huwag po kayo mawalan ng gana, lalong-lalo na doon sa mga gustong ma-monetize at hindi pa nami-meet yung requirement. Upload lang po tayo ng upload mga koys, no? Mag-double effort talaga tayo, and then malay mo naman, no, God willing, no, magkaroon tayo ng viral video. Isang viral video lang yan mga koys, kuha natin yan agad. So wag po kayo mawala ng pag-asa kahit di natin yan naabot, no? Mas sipagan pa natin ngayon. So yun lang mga koys, no? Sana nakatulong ito, and then follow nyo po ako dyan, Koys Allan. Thank you.